Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang rason bakit umaarangkada ngayon ang koponan ng Phoenix Suns. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang three-team trade na maring magawa ngayong season ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na matalo ang Phoenix Suns sa Los Angeles Lakers sa pangalawang game nila sa regular season, ay grabe na nga pang ginawang adjustment ng kanilang buong kupunan na siyang rason bakit madali sila ditong nakabawi. Kasunod ng pagkakaroon nila ng record na six wins at one loss bilang top two sa Western Conference na merong five game win streak. Kaya dahil nga po sa napakagandang simula ng Phoenix Suns, ay puro mga papuri nga po ngayon ang natatanggap ng kanilang pinakabagong head coach na si Mike Budenholzer, na siyang pinakarason nga na po bakit tuloy nag-improve ang Suns kumpara last season. Yes, hindi nga po kagaya ng nagdaang taon ay nalilimitahan na nga po nilang paggawa ng turnover sa pangunguna nga po ni Tyus Jones na siya nagpapasilitate ngayon ng kanilang opensa. Hindi na rin naman nga po puro mid-range ang kanilang mga ginagawang plays bagkus mas prioridad na nga po nila na makagawa dito ng three-pointer. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang three-team trade na maring magawa ngayong season ng Los Angeles Lakers. Mismo ang Utah Jazz na nga po mga katrops ang nagsabi nung nakarang araw na hindi nga daw po nila kukunin si D'Angelo Russell sa pamamagitan ng isang trade ngayong season. Ngunit hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na wala na silang gagawing pag-uusap sa mga susunod na araw. Meron pa rin naman nga daw po silang mga trade na maaari ditong gawin bago ang pagsapit ng trade deadline, kagaya na lamang ng kalalabas pa lang na three-team trade proposal sa pagitan ng Los Angeles Lakers, Brooklyn Nets at ang Utah Jazz. Bali dito nga po mga katrops ay makukuha ng Utah Jazz sina Jalen Hood-Schifino at Cam Reddish. Masusungkit na rin naman nga po dito ng Brooklyn Nets sina D'Angelo Russell at Rui Hachimura. Habang ang Los Angeles Lakers naman ay makukuha sina Cameron Johnson, Walker Kessler at ang kanilang dating player na si Dennis Schroeder. Pero kung kayo nga po mga katrops ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade proposal? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan isa-isa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.